Ayan, o. Dede ka, anak, sa bote. Ano yan, anak ko? Dede na. Dede, dede lang. Dede na, baby. Dede po. Sige na. Dede, baby. Dede. Sa bote na ang baby. Ayan, ayaw niya pong dumede sa bote. Ano pong gagawin ko sa batang to? Ayan, o. Ayaw niya dumede. Sige na, dede na. Dede na. Ay, magugutom ka pag ayaw mong dumede. Dede na, sige na. Ayaw niya dumede. Yan, dede. Dede mo to para mabusog ka. Ay, nako. Anong gagawin ko sa'yo?